So yun idol. Ang dami yung nakitang balat ng ahas oh. Balat ng ahas to idol. Balat ng ahas. Kaso hindi namin alam kung ano nung klaseng ahas na nagbalat dito. Yun. Nakita ng gwardiya to mga idol eh. Hmm? Malaki rin, ang malapad rin na idol oh. Hmm? Sarap ng trabaho namin dito. Delikado din pala oh. May ahas. Oh. Dami oh. Mga idol oh. Anong ahas kaya to? Hmm? Ano kasi idol? Hmm. Ang dami ano, may puno ng kawayan. Kaya masukal dito oh. May puno ba na ano oh. Hindi talaga mawawala ng oh dito ahas. Yan. Oh. Update ko na lang kayo mamaya mga idol.